Shout out. Dito tayo sa Tanay Rizal. Sarado yung gate natin. Ito yung mga service natin.
Mga artista nila, ano? Ano ba yung dalawa? Basta tatlong artista.
Dito lang tayo sa loob. Sa loob. May kubo pala dun, no? O, mga gusto mag-shot-shot, pwede dyan. Dito tayo sa Kalakala. Dito lang tayo sa loob ng bahay. Ayan. Ayan na yung kalsada papuntang bayan. So, may repair sa labas, di tayo mga ano. Dito lang tayo sa loob. So, may mga halaman tayo rito. Bukas magtatanim tayo ng maraming halaman para ito umuulan ba. May speaker tayo doon, no? Pwede tayo mag-video okay pag nag-chat-chat. May tambayan tayo dyan, kubo. May kubo tayo sa bahay. CCTV tayo dyan, no? Wala, napabayaan na yung ibang sasakyan. Walang driver. So, dito na lang tayo ha. Mga kamote. Oh, labog gid eh.
Ano na lang no? Nga SDE do no?
Ano lang, nangirig na.
Ito yung pipino na sige isang dangkal lang. May bunga na. Kaso bilog. Anong nangyari sa pipino natin, mga boss? Sige isang dangkal pa may bunga na. Tas bilog.
Ito ang pipino, 1 week lang, namunga na.